Sa mundo ngayon, hindi sapat ang pagiging mabait. Minsan, ang sobrang kabaitan ay nagiging dahilan kung bakit ka minamaliit, sinasamantala, at hindi ginagalang. Kaya sa video na ito, bibigyan kita ng mga tricks para tumigil na sa pagiging masyadong mabait at simulang magmukhang malakas o sa tamang paraan. Hindi ibig sabihin nito ay kailangan mong maging masama. Ang tunay na lakas ay nasa pagkakaroon ng disiplina, respeto sa sarili at kakayahang maglagay ng limitasyon. At ang mga taong alam kung paano ito gamitin ay sila ring hindi basta-basta tinatrato ng mali. Napansin mo na ba? Yung mga tahimik, kalmado, pero parang may bigat ang presensya. Hindi sila pasigaw, pero ramdam mo agad ang authority nila. Gusto mo bang makuha ang ganong aura? Hindi ito talento, ito ay teknik. Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang 10 psychological tricks na ginagamit ng mga alpha personalities, mysterious leaders, at confident individuals para hindi nila kailangan magpaliwanag o magmakaawa para sa respeto. Yung mga tricks na ito ay based sa dark psychology at behavior control. Mga simpleng kilos at mindset shifts na may magpapalakas sa iyong presensya kahit hindi ka pa nagsasalita. Welcome sa Darkness of Truth. Dito, tinuturo namin ang mga lihim na hindi itinuturo sa classroom. Kung handa ka nang baguhin ang tingin ng tao sa'yo, simulan na natin. Trick number 1, matutong tumanggi kahit walang paliwanag. Ang isa sa pinakaunang hakbang para hindi ka magmukhang mabait at mahina ay ang matutong tumanggi. Marami ang nahihirapan dito. Bakit? Dahil iniisip nila na kapag hindi sila pumayag, baka masaktan ang loob ng iba. Pero ang totoo, sa bawat oo mong pilit, unti-unti kang nawawala. Hindi mo kailangang ipaliwanag palagi kung bakit ka tumatanggi. Hindi mo rin kailangang magmakaawa na maintindihan ka nila. Minsan, sapat na ang salitang hindi. Tahimik, mapanatag, walang pag-aalinlangan. Dahil kung alam mo ang dahilan mo, hindi mo na kailangang ipaliwanag sa iba. Kapag sanay kang mag-yes sa lahat, nabubura ang linya ng respeto. Hindi ka nila tinitingala, ginagamit ka lang nila. Lalo na sa trabaho, relasyon, o barkadahan. Kapag palagi kang available, nawawala ang halaga mo. Tandaan, scarcity creates value. Kapag bihira ka, mas binibigyan ka ng pansin. Ang pagtanggi ay hindi pagiging rude. Ito ay self-respect. Ito ay boundary. At ito ay power. Kapag kaya mong tumanggi kahit sa malalapit sa'yo, nagpapadala ka ng mensahe, "Hindi ako pushover. Alam ko ang worth ko." At sa ganong simpleng paraan, nagsisimula ang presence mo. Pwedeng hindi nila magustuhan sa una. Pwedeng masaktan sila. Pero darating ang panahon, matututo silang irespeto ka. Hindi ka na lang nila tatawagin kapag kailangan nila ng utusan o sakripisyo. Titingnan ka nila bilang isang taong may lakas, hindi lang puso. Kaya kung gusto mong magsimulang magmukhang malakas, practice saying no kahit simpleng bagay. Kapag may nagyayang lumabas tapos pagod ka, tumanggi. Kapag may hihingi ng favor pero abala ka, tumanggi. Hindi mo kailangang magpaliwanag sa lahat. Tandaan, ang taong hindi marunong tumanggi, tinuturuan ng mundo na abusuhin siya.
Number 2, magsalita ng direkta at walang paligoy-ligoy. Isa sa mga dahilan kung bakit maraming tao ang nababansagan na masyadong mabait ay dahil palagi silang nag-a-adjust ng pananalita para hindi makasakit ng loob. Pero kung gusto mong magmukhang malakas at hindi basta-basta minamaliit, kailangan mong magsalita ng direkta at malinaw. Hindi ito pagiging bastos, ito ay pagiging assertive. Ang mga taong malakas ang dating, hindi sila takot magsabi ng totoo. Hindi nila binabalot sa pa-cute o paligoy-ligoy ang kanilang mga opinyon. Kapag may mali, sinasabi nila. Kapag hindi sila sang-ayon, inaamin nila. Hindi sila nagso-sugarcoat. At dahil dito, mas naririnig sila ng mas malakas kahit hindi sila sumisigaw. Ang pagiging diretso magsalita ay hindi nangangahulugan ng pagiging barubal. Ang tono ng boses mo ay maaari pa ring kalmado, ngunit matatag. Sa ganitong paraan, nakukuha mo ang respeto ng iba. Nakikita nila na hindi ka madaling imanipula at alam mong tumayo sa sarili mong paniniwala. Kapag lagi kang nag-aalangan sa pagsasalita, nawawala ang confidence mo sa mga mata ng tao. Halimbawa, imbes na sabihin, "Baka gusto mong pag-isipan pa ulit," sabihin mong, "Hindi ako sang-ayon. Ito ang dahilan ko." Mas direkta, mas buo, mas may dating. Praktisin mong magsabi ng "Ayoko. Hindi ko gusto yan. Para sa akin mali yan." Walang galit, walang emosyon, pero may conviction. Kasi sa dulo ng araw, ang mga tao ay sumusunod at lumalapit sa mga taong may paninindigan, hindi sa mga laging nagbubuhol-buhol sa pag-iisip kung paano hindi masaktan ang damdamin ng iba. Anang totoo, kapag naging direkta ka na sa pakikipag-usap, mas lumilinaw ang komunikasyon, mas mababa ang drama, mas tumataas ang respeto. Tandaan mo, ang boses na malinaw ay boses na hindi binabalewala. Number 3, gumamit ng malalim na eye contact. Hindi mo kailangan sumigaw para maramdaman ang presensya mo. Minsan sapat na ang titig. Ang eye contact ay isang silent power move. Kapag marunong kang tumingin ng direkta sa mata habang kausap ang isang tao, naglalabas ito ng kumpiyansa, respeto, at kontrol. Ang mga taong mahina ang loob ay kadalasang umiiwas ng tingin, nakayuko, nakatingin sa gilid, o laging naglalakad na parang hindi nila kayang humarap sa mundo. Pero kapag natuto kang maglakad na tuwid, taas noo, at tumingin ng diretso sa mata, parang sinasabi mong, "Alam ko ang ginagawa ko at wala akong tinatago." Kapag may kausap ka, huwag kang magmadaling ibaling ang tingin. Panatilihin mo ang eye contact, lalo na habang nagsasalita ka ng seryoso. Nakakabuo ito ng dominance, hindi agresibong uri, kundi yung tahimik pero matatag na aura. Parang sinasabi mong, "Alam ko ang worth ko." Hindi ito tungkol sa pakikipagtitigan ng matagal para manakot. Gamitin mo ito para magpahiwatig ng sincerity at confidence. Tulad ng mga leader, hindi sila laging maingay, pero kapag nagsalita sila, titig nila palang alam mong may bigat ang bawat salita. Magsimula ka sa maliit, practicein mong tumingin sa mata ng kausap mo kahit 3 hanggang 5 segundo lang habang nagsasalita ka. Sa umpisa parang awkward. Pero habang ginagawa mo ito ng mas madalas, mas posturang confident ka na kahit hindi mo sinasabi. Sa panahon ngayon na maraming tao ang laging nakayuko sa phone o umiwas ng tingin, Ang isang simpleng eye contact ay naging bihirang sandata. And sa bihira, nandoon ang epekto. Gamitin mo to. Tahimik pero makapangyarihan. Number 4. Magsalita ng mabagal pero may laman. Kapag gusto mong magmukhang malakas, hindi kailangang mabilis kang magsalita. Minsan, sa bagal ng pananalita mo, mas ramdam ang bigat ng bawat salitang binibitawan mo. Kapag mabagal pero malinaw ka magsalita, pinapakita mo na hindi ka natataranta, na hindi ka nangangailangan ng approval. Ipinaparamdam mo sa kausap mo na ikaw ang may hawak ng direksyon ng usapan. Hindi kagaya ng iba na parang nagmamadali makuha ang atensyon ng lahat. Ang mga insecure, kadalasan, mabilis magsalita para lang hindi ma-question. Pero ang mga taong kalmado at alam ang sarili, kayang tumigil sa gitna ng sentence, ngumiti at ituloy ng walang kaba. Kasi alam nila, makikinig ang tao dahil may laman ang sinasabi nila. Practice ito. Dahan-dahang magsalita, pero siguraduhin may point ang bawat linya. Kahit sa simpleng sagot sa tanong, "Bakit ganyan pananaw mo?" Sagutin mo ng hindi binibilisan, kundi may tiwala. Yun bang tipong, kahit tahimik ka, alam nilang may laman ang utak mo, pwede mong gamitan ng tono. Hindi laging monotone, pero sapat lang para hindi ka mukhang nagpe-perform. Ang tunay na lakas ay hindi laging loud. Minsan, sa dahan ng salita mo, mas nanliliit pa ang mga maingay sa paligid mo. Kaya't simula ngayon, pag may gusto kang sabihin, kontrolin mo ang pacing mo. Panatilihing kalmado. Kasi sa katahimikan at kabagalan, nandoon ang misteryong may halong respeto. At doon nagsisimula ang tunay na dating ng isang taong hindi basta-basta. Number 5. Tumingin diretso sa mata pero huwag laging nakatitig. Isa sa mga pinakamalalakas na paraan para hindi ka magmukhang mahina ay ang kontrolado mong tingin. Hindi ito simpleng eye contact lang. Ito ay pagtanaw ng respeto, kumpiyansa or dominance, depende kung paano mo ginagamit. Kapag nakatingin ka sa mata ng kausap mo, pinapakita mo na hindi ka takot, na wala kang tinatago. Pero kapag sobra naman ang titig, nagiging creepy or parang nagpe-flex ka lang ng ego, kaya't dapat balanse. Tingin, saglit na alis, balik ng tingin. Timing ang susi. Ang mga taong insecure, kadalasan umiwas ng tingin agad. Parang takot na mabuking. Pero ang mga alpha-minded na tao, kayang makipag-eye contact ng hindi nagsusorry gamit ang mata nila. Hindi sila nangangailangan ng validations kaya kampante sila. Kapag may sinasabi kang seryoso, diretso sa mata. Pero kapag casual o hindi kailangan ng tension, huwag mo ring ipilit. Kasi minsan, yung lakas ay makikita rin sa kung kailan mo pinipiling hindi tumingin dahil alam mong nasa iyo pa rin ang control. Mag-practice ka sa salamin o sa mga kaibigan, hindi para maging scripted, kundi para masanay kang tingnan ang tao hindi dahil gusto mong i-please, kundi dahil gusto mong iparating na alam mong may halaga ang sinasabi mo. Kaya't sa susunod na makipag-usap ka, gamitin mo ang mata mo hindi bilang armas, kundi bilang simbolo ng tiwala sa sarili. Kasi minsan, isang tingin lang, sapat na para maintindihan ka kahit wala ka pang sinasabi.
Number 6. Huwag ka laging nakasmile. Alamin kung kailan magseryoso. Pero kapag sobra, nawawala ang dating mo. Kapag palagi kang nakangiti, kahit sa mga sitwasyong hindi naman nakakatuwa, para kang nagsusorry sa pag-iral mo. Kaya't kung gusto mong hindi ka magmukhang mahina, i-practice mo ang neutral face, yung hindi masungit, pero hindi rin masaya ng walang dahilan. Yung mga taong may natural na presence, alam nila kung kailan tatawa at kung kailan tatahimik. Hindi sila clown, hindi rin sila robot. Marunong lang silang magbigay ng bigat sa emosyon nila, kaya pag ngumiti sila, mas may dating. Kasi bihira, kasi totoo, pag palagi kang nakangiti, parang gusto mong makuha ang approval ng lahat. Pero ang tunay na malakas na tao, hindi niya kailangan ng validation galing sa iba. Kung hindi nakakatawa, bakit ka tatawa? Kung hindi nakakatuwa, bakit ka ngumiti? Neutral face doesn't mean suplado ka. It means may boundaries ka. Pinipili mong hindi ibigay ang energy mo sa lahat. Ibig sabihin, may control ka sa sarili mo at alam mo kung sino lang ang karapat-dapat sa effort mo. Kaya't kapag nasa public ka, hindi mo kailangang ipilit na mukhang masaya ka lagi. Maging presentable, oo, pero hindi pilit. Kapag seryoso ang usapan, ipakita mong marunong kang makinig. Kapag may joke, saka mo lang ibigay ang ngiti mo at mas tatatak yon. Sa dulo, hindi ang pinakamasayahin ang laging pinakakagalang-galang, kundi ang taong marunong magsaya sa tamang oras at marunong magpakita ng bigat kapag kailangan. Yan ang may respeto sa sarili at yan ang hindi basta binabalewala ng kahit sino. Number 7. Bawasan ang paliwanag, hindi kailangang i-defend lagi ang sarili mo. Isa sa mga tahimik pero malalakas na senyales ng kahinaan ay yung palaging nag explain kahit walang nagtatanong, kahit hindi kailangan, panay ang paliwanag. Bakit ka late? Bakit ka tahimik? Bakit ka ganito? Bakit ka ganyan? Hindi mo obligasyon i-justify ang bawat kilos mo sa mundo. Kapag lagi kang nagpapaliwanag, para mong sinasabi na may utang ka sa opinyon ng iba, na kailangan mo ng pahintulot nila para mabuhay ayon sa gusto mo. Pero ang taong may lakas ng loob, marunong tumahimik at tanggapin na hindi lahat ng tao maiintindihan siya at okay lang iyon. Minsan, mas malakas ang epekto ng simpleng sagot, "Kasi gusto ko" o "Wala akong obligasyong sabihin." Hindi dahil bastos, kundi dahil hindi mo na kailangang ipaliwanag ang bawat galaw mo, lalo na kung hindi naman ito nakakasama sa iba. Alam mo ba, yung mga taong may tunay na power, hindi nila sinusubukang kumbinsihin ang lahat. Hindi sila defensive. Kasi alam nila kung sino sila at hindi nila kailangan ng validation mula sa mga hindi naman mahalaga. Tahimik silang gumagalaw, pero may bigat ang bawat ginagawa nila. Kaya kung gusto mong hindi ka basta-basta tapakan, huwag kang maging open book sa lahat ng tao. Piliin mo kung kanino ka magpapaliwanag. At kapag hindi naman kailangan, huwag mong sayangin ang oras mo para lang mapatunayan na mabuti kang tao. Sa mundo ngayon, kung saan lahat gustong maintindihan at makuha ang simpatiya ng iba, yung taong hindi nagpapaliwanag ay tumatayo na parang pader, matibay, tahimik pero solid. Yan ang strength na hindi kailangang isigaw para mapansin.
Number 8. Limitahan ang availability para tumaas ang value mo. Ang pagkakaroon ng palaging oras para sa lahat ay tanda ng pagiging pushover. Kapag lagi kang available, para kang laging nakahanda sa kanilang utos. Para kang laging on call at wala kang sarili mong buhay. Kaya kung gusto mong magmukhang malakas, limitahan ang availability mo. Sa dark psychology, kilala ito bilang scarcity principle. Kapag may pinipiling hindi sumagot o hindi magpakita sa ilang pagkakataon, nagkakaroon ng ominous aura ka. Nabubuo ang impresyon na hindi basta-basta makuha ang oras mo. At kung hindi agad makuha, mas nagiging mahalaga ka. Magsimula sa simpleng hakbang. Kapag may hihiling ng pabor sa oras na busy ka, tumanggi sa maayos na paraan. Huwag agad mag-reply sa chat sa tuwing may nag-message. Mag-set ng personal hours kung saan hindi ka inaabala. Sa ganitong paraan, napoprotektahan mo ang oras at enerhiya mo. Kapag unti-unti nang nakikita ng iba na may sariling mundo ka at hindi mo kailangang laging mag-adjust para sa kanila, darating ang punto na sila na ang gagawa ng paraan para makuha ka. Magkakaroon ng respeto dahil alam nilang may life ka na hindi nakukasunod sa external demands. Sa simula, maaaring magtaka sila o magalit. Ngunit makalipas ang ilang panahon, matututunan nilang irespeto ang boundaries mo. At sa pagrespeto nila sa oras mo, mas malaki ang chance na sila ang magpahalaga sa bawat sandali na kasama ka. Kaya simulan mo nang itigil ang pagiging on-call ng iba. Gamitin ang oras mo para sa sarili mo, para sa pag-grow mo, at para ipakita na ang availability mo ay karapat di sa tiwala at respeto, hindi sa sapilitang gamit. Number 9. Matutong mag-disagree at tumayo sa paninindigan. Ang mga taong malakas ang dating ay hindi natatakot na magsabi ng hindi o kumontra sa opinyon ng iba. Ang pagiging palaging sang-ayon ay senyales ng pagiging people pleaser. Kung gusto mong hindi magmukhang mahina, dapat matuto kang tumayo sa sarili mong paniniwala. Hindi ibig sabihin ng pagtutol ay pagiging bastos o disrespectful. Sa halip, ito ay pagpapakita ng backbone, ng kakayahan mong ipaglaban ang tama para sa'yo, kahit pa hindi ito popular na opinion. Ang mga taong matapang magsabi ng saloobin ay kadalasang ginagalang kahit ng mga hindi sang-ayon sa kanila. Sa totoong buhay, maraming pagkakataon na kakailanganin mong mamili. Tatahimik ka ba para iwas gulo o magsasalita ka para tumayo sa prinsipyo mo? Sa mga ganitong sitwasyon, nasusukat kung gaano ka talaga katatag. Ang pagtutol na may respeto ay mas malakas kaysa sa libong pagsang-ayon na walang conviction. Kung sanay kang laging umiwas sa conflict, sanayin ang sarili sa maliliit na hindi. Halimbawa, kung ayaw mong sumama sa lakad, huwag pilitin ang sarili mo. Sabihin ang dahilan ng maayos pero diretso. Kapag ginawa mo ito ng paulit-ulit, masasanay ka ring magsalita at manindigan kahit sa mas mahahalagang bagay. Ang mga taong hindi basta-basta naaapektuhan ng peer pressure ay may sariling identity. Sila yung alam kung sino sila at hindi natitinag sa kung ano lang ang gusto ng karamihan. Sa ganitong paraan, hindi ka lang mukhang malakas, nagiging totoo ka rin sa sarili mo. Kaya sa susunod na may bagay kang hindi sang-ayon, huwag kang matakot magsalita. Minsan, ang pagiging hindi sang-ayon ang pinakasimpleng paraan para patunayan mong hindi ka madaling kontrolin.
Number 10. Panatilihin ang kaunting misteryo. Hindi mo kailangang ibunyag agad lahat ng bagay tungkol sa'yo. Ang mga taong may dating ay madalas tahimik sa personal na detalye, hindi dahil may tinatago sila, kundi dahil alam nilang hindi lahat dapat ibinabahagi. Kapag masyado kang open sa simula pa lang, nawawala ang intrigue. Sa psychology, ito'y tinatawag na mystery effect. Mas naa-attract ang tao sa isang bagay o tao na hindi pa nila lubos na naiintindihan. Sa madaling salita, kung gusto mong magmukhang may dating, huwag mo agad ibigay lahat. Hindi ibig sabihin nito na kailangan mong magkunwari. Maging totoo ka pa rin, pero piliin mo kung anong parte ng buhay mo ang dapat mong ibahagi. Yung tipong sapat lang para maintindihan ka, pero kulang pa rin para lubos kang maabot. Iyan ang charm ng mga taong hindi madaling basahin. Halimbawa, kung may mga tao na nagtatanong ng masyadong personal, huwag kang matakot ngumiti at iwasan ang tanong ng maayos. Pwede mong sabihin, "Maybe next time," o kaya'y, "Let's keep that a mystery for now." Yan ay isang confident na paraan ng pagsasabing, "May sarili akong mundo na hindi mo basta-basta makikita." Tandaan, ang kaunting misteryo ay nagbibigay sa'yo ng kontrol sa narrative mo. Mas kontrolado mo ang impresyong binubuo ng tao tungkol sa'yo. Sa bawat piraso ng impormasyon na pili mong ilabas, mas nagiging malalim at interesante ka sa paningin ng iba. Hindi mo kailangang maging loud para mapansin, minsan, yung tahimik pero may dating ang pinakamahirap kalimutan. Ikaw ang kailangang matutong lumaban, hindi para manakit, kundi para hindi na muling masaktan. Yung pagiging mabait ay hindi mali. Ngunit kapag ito'y naging dahilan ng pagkapagod, ng kawalan ng respeto, ng paulit-ulit na pagsasamantala, oras na para tumigil. Oras na para piliin ang sarili. Oras na para matutong magsalita, tumanggi, at maglakad palayo kung kinakailangan. Dos ang In Darkness of Truth, kung saan binubuksan natin ang mga matang matagal na ang pumikit sa katotohanan. Kung gusto mo pang matutunan ang mga hindi tinuturo sa eskwelahan o sa bahay, huwag mong kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-share ang video na ito. Ang mundo ay madilim, pero sa bawat truth na alam mo, mas lalo kang nagiging handa.